Isang masayang araw po. Dumating na yung ating inaabangang Respisure 1. Kaya po nakapag turok na tayo ng Respisure, Ivermectin, at nakapun na po natin yung mga batang biik. So 10 po yung ating nagawa dito sa first breeding pen, at doon sa second breeding pen, nandun po yung bulk, 31 po yung nagawa natin doon. Hindi ko na po ipinakita at madalas naman natin gawin yan. So balik na rin po ang ating mga breeders dito sa kanilang summer or hot weather pen. So ayan po si Mr. Third, nag-aabang na po ng kamot niya. So pasok po tayo, silipin natin yung ating mga alaga dito sa kanilang bagong pwesto. So ito nga po si Mr. Third, dahil nangangain po ng damo. So dalawa po ang ating pakainan sa mga biik dito. Yan po ang dun sa mas maliliit. Pure na starter feeds po ilinalagay natin dyan. At doon po sa may likod, yung mas mga matatanda na, meron doon po tayong ilang ready for weaning na dito. Yan naman po ang kanilang pakainan. Premium starter feeds din po ang binibigay, pero may halo na pong sapal para po masanay na silang kumain ng may sapal. So ito naman po sa tabi lang, yung ating mga huling iwinalay. Next week po, hindi na matatawag na huling iwinalay ito dahil magwawalay na uli kami. So magtuturok po tayo ng hog cholera noon. So yan po ang ating mga inahin. Kakalat dito sa ating breeding pen 1. Kanya-kanyang hanap ng komportableng pwesto. Ito po yung kanilang paliguan. Mas maliit na po yung ginawa nating paliguan compared dun sa mga dati natin. Almost kalahati po ang difference. So okay na po sa kanila yan dahil hindi naman po sabay-sabay naliligo yung ating mga alaga. Yan po si Mama Pig. Dito po sa tag-ulang pwesto nila, may ilan pa tayong naiwan. Apat po yata yung mga inahin pa dito, yung pong mga huling umanak. So, second week po ng March, gagawin na namin yung mga yan. Pagkatapos, isasama na po natin dito. Para lang po hindi na mahirap yung paghuli sa mga biik.
Kasi katulad po niyan, kita nyo may malalaking biik, meron din pong maliliit, yan pong maliliit na yan, ang ating tinrabaho. So yung malalaki po ay next week naman, iwawalay na at magbibigay po tayo ng Respisure. So yan po ang ating mga ginawa dito sa ating dito sa ating first breeding pen. Inayos po natin yung painuman at yung pakainan. So ayan pa po ang iba sa ating mga biik. Yung malalaki po dyan ay mawawalay na. Yung iba naman po ay maiiwan pa rito. Tapos in mga 10 days time po, masasama na rin yung mga anak nung apat pa nating naiwang inahin dun sa original na area. <coughs> Excuse me po. Ito po naman yung temporaring kulungan ng ating mga apat pang palakihin na. Yan po sila. At ito po yung ginawa nating pakainan. Yan po. Nakaangat na ng kaunti compared doon sa dati nating mga pakainan. Total po, matataas naman yung inahin. Kaya nilang kumain. Yan, tama po yung ganyan pakain. May kaunti pang tira. May masisimot pa sila. At hindi naman nagugutom yung ating mga alaga. Ayan po si Kalinga. 7 pa rin po ang buhay sa kanyang mga anak. Malamang po ay naglalandi na yan kaya lumalapit na kay third kanina. So ito po ang painuman ng mga inahin. At dun po sa kabila, mas mababa, yung painuman naman natin para sa mga biik. So yan po ang update dito sa Breeding Pen 1. Silipin naman po natin ang iba pa nating mga alaga. Ito naman po ang ating mga pinakabatang dumalaga. 6 po. Yan. Hindi na po kami namimili based on color. Basta po maganda ang katawan. At yan po yung ating tinetesting na bulugan.
So 8 months old na po ang mga ito, kaya ipinasok na natin ang bulugan. So kung fast grower po ang kanilang magiging anak, dahil pakakastahan po natin ang March, expect po natin na July or August sila aanak, abot pa po ng Pasko. So ito po ay mga survivor natin ng mga nagkasakit noong nakaraang August, September, October. Kaya po nag-keep ako sa kanila, baka po ito ang mga matataas or malalakas ang resistensya. Ito pong katabing pen nila ay yung mga palakihin natin. 13 na lang po ang laman ng pen na ito. Ito po yung pinakamaliliit noon. Lapit po tayo doon sa may pakainan, makita na malalaki na rin po sila. May 20 na po. Siguro po yung dalawa ay medyo 15. May dalawa pa pong medyo maliit dito. Ayan po, matatakaw naman. Aggressive sa pagkain. At ito naman po ay nabawasan na natin ng malalaking mga lalaki. 30 plus to 40 kilos po yung naihatid ko kay Kafarmer Engel. Next step naman po dito ay pipilian na namin ng mga magagandang babae. Yung pong pwedeng gawing dumalaga para po may added tayong mga breeders uli. So kung may interested po sa dumalaga, message lang po kayo. Una-unahan lang po sa ating mga magiging available na dumalaga. Pag po namimili kami ng dumalaga, minimum pong 6 pairs ang buhay na dede at evenly spaced. Kaya lamang po yung mga mahaba ang katawan. So dahil naitawid na po natin yung matatandang inahin, tumawid na rin po yung ating mga mas batang inahin naman para dito na rin po sila sa kanilang summer place na kulungan. So ito pong ating buffer pen, tulad na nabanggit ko kanina, meron pa po tayong tatlo, apat na inahin dito. Yun pong mga huling umanak.
Yung pong naiyak na yon, yung kambing, tuturukan din po natin ng DTF. May ubo po ang kambing na yan. Kaya po tuturukan ng DTF. So dito po, nailipat na yung ating mga batang inahin. Kaya si Puti na lang po ang naiwan dun sa ating dating pen. Yan po yung isa nating dumalaga. Yan po ay mulefoot. Nakastahan na po yan. Yung isa po ay naglakad ng palayo doon. So yung lima po nating dumalaga ay nandito na rin sa ating second breeding pen. Yung isa po doon ay may kasta doon sa bulugan nating itim. Yung tatlo ay dito na po makakastahan. Yung isa pong brown na may white band, hindi po kami sure kung nakastahan nung barako nating itim na bata. So makikita po natin by second week of March, kung hindi po naglandi uli yon, may kasta na siya. So yung barako po nating itim na yon, dalawa na ang nakastahan sa mga ito kung sakali, at saka meron po tayong yung isang lone survivor ng QB Cross Berkshire. So yun po ang mga mapagbabasihan kung kamusta ang kanilang magiging mga biik. At yun nga pong nandito, kapapakita ko lang sa inyo, si Batik, siya naman po ang kakasta dito sa anim nating dumalaga dyan. Iwan ko po sa kanya ng 1 month yan para makita natin ang magiging mga resulta ng mga biik. Yan pong mga kambing na yan ay mga kapon. Kaya po malalaki at bilugan ang katawan. So, may buyer na po tayo, 220 po ang kilo live. Kung bumili siya, yung po nasa gitnang yon ay babae. Pero kahit na may diferensya po yung kanyang udder, ay nakakabuhay po ng mga kids. Kaya iniiwan ko pa rin po siya. So yan po si Pula, malapit na ring maawat yung kanyang mga biik. At yan po ang update dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.